Tatum drives past Irving, gets in, scoop layup. Tatum gets past Doncic, gets to the rim, banks it home, and the foul. Now guarding Tatum. Tatum gets in the lane, layup.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol? King of Intro is back. Andito tayo ulit sa Foot Locker, idol. Dito lang yan sa Glorieta. Check out natin yung Tatum two na basketball shoes ni Jayson Tatum. And syempre, kacha-champion lang ng Boston Celtics. And ayun nga, sayang, hindi siya yung naging M V P dito sa final series na to. Check out natin yung Tatum one at saka Tatum two. I-compare natin, idol. Pasukin na natin yan. Pero bago lahat, kung napadaan lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na dyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. Huwag na natin patagalin. Pasukin natin tong Foot Locker. Let's do this.
And pasukin na nga natin tong Foot Locker dito sa Glorieta, idol. Check out natin yung Tatum two, nakare-release lang. Boston Champion on pito. Grabe, yan yung mga colorway. Isa sa mga solid ito. May pagka-Oreo combination, white and black, idol. Find a way. Lupit <laughs> yan, tol, no? J T on tongue. Ayan, seven thousand ninety-five S R P. Ito, flat-footed, no? Medyo wavy yung pattern ng kanyang outsole dyan, idol. Zero, uh, naka dyan sa backside niya and Jordan logo, syempre. Ito, yung mint green naman, same lang din, idol. Ito, combination na uh, mink. <laughs> May black din na touch dyan, idol. Ito, medyo unique. Malamig naman sa mata, kaya okay pa rin. Ayan. Flat. Oh, idol. By the way, X D R din yan, oh. Tulad din ng Tatum one yan, idol. O, ayun. Nakatag pa yung misis ni Tatum. Ito. Ang ganda rin, no? Parang tie-dye na dating nito, idol, no? Ayan. O, angas, no? Mesh materials, idol. Ah, naaliw ako sa combination ng mga colorway nito, tol, no? Yan. Ito ba isa? Grabe, no? Kakaiba rin ang mga colorway na taste ni Jayson Tatum. Personally, malamang siya ang nagano niyan. Namili rin yan. X D R. Ang tech niyan, any kinds of court, pwede yan, idol. Siyempre, Jordan brand ito, no? Under siya ng Jordan brand, pero nahiwalay na niya. As in, uh, signature shoes na niya. Kasi before, nasa Jordan thirty-six, thirty-five, thirty-four mga sinusuot ni Jayson Tatum. Pero this one, sarili na niya, idol. Ito, reviewin naman natin yung nakaraan, no? Yung Tatum one. And yung presyo, nakasale na yan, three thousand plus lang, idol. Oh. Kung ako papipiliin mo personally, ha, personally, mas gusto ko tong Tatum one. Kukumpare ko sa Tatum two. Maangas kasi yung tech nito, idol.
Ito, ito yung colorway na gustong gusto ko. Signature on backside ni Tatum mismo. Tapos, ayan, Flyknit materials. Tapos, ayan no, yung tech niya sa kanyang outsole, no? Yung may hole sa gilid, may flight plate naka-embed dyan, idol. Ayun yung nagpa-angas dyan sa Tatum one na yan, tol, no? No, kung compare ko sa Tatum two, Tatum two, medyo maganda yung mga colorway. Uh, ang ayoko lang medyo flat-footed, parang nawala masyado yung tech doon. Pero eto, yung Tatum one na pinapakita natin, talagang lahat naman halos ng signature basketball shoes kapag uh, one, no? Kapag yung one yung series talaga nila is talagang napakaangas at ginagalingan. Like yung parang kay uh, Giannis one, di ba? Ayan o, nakikita niyo yung mga combination ng colorway. Ang gaganda rin. Pero ito, mga nakasale na. Wala na, hindi niyo na makikita yan sa Foot Locker. Yung Tatum two ang nandun sa ngayon, idol. I guess nagustuhan niyo yung review natin sa Tatum one at Tatum